Patay ang 57 anyos nga lalaki human malunod sa kadagatan nga sakop sa Barangay Jugno, Amlan, Negros Oriental. Samtang laing lalaki gipusil patay sa iyang panimay sa Bais City. Ang report ni Femery Dumabo.
Dead on arrival sa Negros Oriental Provincial Hospital ang biktima nga si Felix Esparcia, 57 anyos, residente sa Barangay Hantayanon, Amlan. Sa investigasyon sa kapulisan, kauban ang biktima sa iyang mga paryente nga nagparty sa usa ka resort. Samtang nag-inom ang mga lalaki, wala na matod pa sila nakabantay nga milakaw ang biktima. Sa pagtuo nga miuna kini sa pag-uli, wa na nila siya gipangita. Pasado alas 4 sa hapon sa Domingo, nakita ng lawas sa biktima nga gianod sa baybayon. Ang mga naligo sa tapad nga resort ang nakakita sa iyang lawas. Gisawayan pa siya sa mga rescuer sa pagluwas apan wa na siya ma-revive. Matod sa Amlan Police Station, nalumos ang biktima kinsa nakainom nga naligo sa dagat nga nag-inusara. Gisuwayan pa pagkuha sa GMA Integrated News ang habig sa pamilya sa nalumos.
Nandun siya sa dagat. Siguro walang nakakita or hindi siya na anuhan ng pamilya niya. Yung unattended, baga unattended.
Samtang patay ang 44 anyos nga lalaki human po sila sa riding in tandem sa Villanueva Subdivision, Barangay Talungon sa Bais City kagabi. Daling nailhan ang suspect sa matod patag iya sa mga manok nga gigam sa biktima. Base sa investigasyon, ang biktima kinsa diha lang sa ilang panimay mikanaog human nga gitawag. Pagkanaog, dinhi na siya gipusil sa makadagang higayon. Nadala pa ang biktima sa ospital apan namatay kini pipila ka oras human kini nadala. Matod sa hepe sa kapulisan sa Bais City, nakasulti pa kuno ang biktima siyang asawa kung si kinsa ang mipusil kaniya.
Ma-file na nato, sir. Ma-file na nato. Kaya naman tayo mga witnesses nakakita sa suspect at the same time. Naa po tayo mga natay CCTV na nakuha.
Abayo.
Na nagtuyok-tuyok ang suspect dito, padung dito sa area.
Uban ni Clans Gabutin, Fe Marie Dumabok, Balitang Bisdak.